Oh pang kaka. Malulo. Yeay. Tagal ang So guys, Yeay. Ambilis. Yeah. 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 Yeah, yeah. eh. Oh. One, 1, yan. Kakain kami ng tuyom dito sa gitna ng dagat. Ayun, oh, oh. Pangka, o. Pangkaka. Dami, oh. Pangkay ulo. Oo. May suka na kami, oh. Meron na? Oo. Oh. Saan yung tuyom? Wow! Doon, sakay, sakay. Oo, sakay, Ah, sakay, sakay, sakay. Oo, Oh, oh, oh Paalam, umubog tayo dyan, ha? <laughs> Hindi. Oh, masero kami, masero. Oh! <laughs> Oi oi, lembu-bu, oi, oi, lembu-bu, kanabe. Ai, batalaga. Obrigado. 아니 다안 들어가는데 왜못 해? 아니 다안 들어가는데 왜못 해? 아야 안 나타났네. 사오픈은 나한테 타옵. 어. 우리 치킨 먹자. 아, 지금은 나한테는 고테. 아니 다. 나발아요. Tumawag ka ba Tayo na. Tayo na, mga kapatid. Sige, <laughs> tayo. Sige, na, tayo na, limas. <laughs> Ikaw, bakit? Ikaw, wala. Wala sa limas. <laughs> tayo na. Ay, Di pa nga nagkakain eh Ayan Asan yung ano, Panglimas? Wala mo. Ayun, no. Ayun, Ayun Ayun Yun! Hindi ko na makita walang oh, wala masungtong asawa suka ano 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 yung tuyo. ano Suka! ano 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 yun? ano Hindi! ano yun? ano yun? ano yun? ano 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 Pakir giratong ba yun? suka suka. Importante yun suka. Potim mababaw. Okay. Pano na yun natin para sa tan? Potim wala si tan. Kurang sa posibilidad